Pinirmahan ni Pangulong Duterte ang batas na nagpapatagal ng pagkakakulong sa kasong perjury. Mula sa anim na buwan, ginawa ng anim na taon na kulong ang minimum penalty nito.
Sinampahan na ng Department of National Defense ng mga kasong perjury at grave scandal ang dalawang environmental activist na nag-akusang dinukot sila ng militar. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, isinampa ang mga kaso dalawang linggo na ang nakararaan, pero hindi na nila ito ipinaalam sa media. Anya, mayroon silang sapat na ebidensya para mapabulaanan ang mga paratang nina Jonila Castro at Jed Tamano. Dagdag ng kalihim, may mga sabpina na rin laban sa dalawa para sa pagsasagawa ng preliminary investigation. Matatandaan sa press conference na inorganisa ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict noong September nineteen. Sinabi ni Castro at Tamano na dinukot sila ng militar noong September two sa Bataan.
They will be given due process. Because I will not allow serious processes to be used as a theater, you know, to, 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 to shame the A F P.
So the minute, yeah.
I reviewed the case personally, and I was convinced that they were lying.
Oo.
We find and we are sure that there was a bona fide case, we would file the cases. We already filed them two weeks ago.
Ang sinasadya or intentional na pagsisinungaling sa harap ng isang taong authorized na magbigay ng oath, usually sa isang abogado yan na not- notary, notary public din yung notaryo publiko.
Mhm.
Maaari din itong falsely testifying under oath or tulad nga ng sinabi natin, yung gumagawa kayo ng affidavit o isang statement. Kaya sa mga hearing na naririnig natin yung ano, yung do you swear to tell the truth and nothing and the whole truth and nothing but the truth, mga ganyan, di ba? So, pag merong ganitong oath na ganito, uh, pag nagsinungaling ka at pagkatapos mong sumumpa, pagkatapos mong sumumpa, ito nga yung tinatawag na perjury or tulad nga sa mga affidavit na merong parang, di ba sa Tagalog tawag natin ay sinumpaang salaysay kasi nga ito ay under oath.
Mhm.
So ito yung mga usual na mga kaso ng perjury. At tulad nga ng sinabi mo, dati napakababa ng, uh, ng penalty para sa perjury, pero naitaas na ngayon. And in fact, kung isang public officer or employee ang gumawa ng perjury, ay na tataas ng hanggang a possible ten years and one million pesos sa fine. So bawal talaga ang pagsisinungaling, lalo na kung uh, empleyado ng pamahalaan.
Mhm.